Tanong ni Game Rems, "Good day, pwede po bang ilagay sa ref yung natirang minasang harina para kinabukasan? Salamat po."
Okay, thank you, Ma'am Gemma Reams. Okay. Pwedeng pwede, pwedeng pwede. Kung hindi nyo matatandaan, pupasok tayo sa mga supermarket. Marami po tayong makikita dyan na ready-made na dough. Oo, meron na yan. Meron nang naka-form na na pizza crust, meron nang pabalat ng yung pabalat ng hopya, ay, lumpia. Meron pa, meron pang iba, hindi lang yan. Napakadami din talaga na mga ready-made na ano natin, kaya naka-freezer sila. Kasi nung una, nung wala pa akong experience niyan kasi, nag-aalangan din ako na, "Ala, baka masira 'tong masa ko, maraming natira, hindi ko napansin yung order na yun lang pala," o di ba? Ngayon, ang sabi ko, paglingon ko, sabi ko, "May freezer na malaki dito, kaya ilagay ko siya." Ang ginawa ko kasi ganito, halimbawa, nakagawa ko ng one bag, nagtimpla ako, may tirang mga 3 kilo na lang naman. Eh, marami-rami din yan. Ang ginawa ko, nagpaalam lang ako kay Bisor na may tira ako. Marami naman kasi pag-ubusin paggawa, nandyan ang mga lahat ng klaseng tinapay natin, ilalagay ko na lang sa freezer. Ay, tinanong din niya ako, "Eh, sigurado ka ba dyan na hindi masira? Baka ma-charge ka dyan." O, sabi ko, "Hindi po, basta pagkalagay niyo sa freezer, after 15 minutes, umalsa na. Alsa yan. Ang gawin niyo, patayin niyo po yan. Oo, patayin niyo. Doon pinatay niyo na dahil malamig na siya, hindi na siya ganong gumalaw. Gagalaw man siya, konti lang. Kasi pag inilagay mo yan doon mismo, ilagay mo sa sako, tapos isang dangkal ang pagitan ng pinto ng inyong ref or inyong freezer, sigurado bubuhatin po yan ng ating dough. Kahit na daganan nyo pa yan na mabigat yan, maghanap talaga yung paraan ng dough natin para makalabas. <laughs> Opo, na-experience ko rin yan. Kaya pwedeng-pwede ilagay natin, i-close lang natin para hindi yan lumabas sa ating lagayan. Okay? Maraming maraming salamat. For more baking tips, follow and share.